Pinoy Hot, future natin sobrang taas.
So yan mga kabayan, ang problema nyo rin ba yung parang yung 24 oras na parang kulang? Para bang konti lang yung nagagawa nyo sa isang araw? Siguro may mali dun sa time management nyo. Ngayon ibabahagi ko sa inyo itong aking technique, itong nasa likod, itong time management quadrant na ginagamit ko. May isang taon na, sobrang effective niya. Actually, tinuro lang sa akin to ng coaches ko. Buhat nung tinuro sa akin to, ginawa ko kaagad at napatunayan kong napakalupit nito. Pati sa mga employees namin, may mga ganito sila, bawat department. So, dahil dito, mas mabilis namin natatapos yung mga dapat namin gawin. So, tara, umpisahan na natin. Ito nga pala ay gumamit ako ng corkboard, no? Kung wala kayong pabili ng corkboard, pwedeng kahit karton lang tapos karayom, tusok nyo lang yung papel. Kung wala naman talagang pabili pa rin ng papel or karayom, pwede naman yung scratch paper lang tapos hatiin nyo sa apat. Yan lang naman importante. So para mahati ito, nilagyan ko lang ng paper tape. Ayan, mapapansin nyo may cross. Para maging quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, and 4. Okay, explain ko na. Itong quadrant 1, ito yung urgent na, important pa. Usually, ito yung mga deadlines natin na kailangan agad nating tapusin. Okay? Quadrant 2, ito naman yung not urgent, pero important. Ito naman yung mga bagay na prerequisite doon sa quadrant 1. Katulad ng bago ka magawa ng deadlines, kailangan dumaan man lang yan kahit konti sa pagpaplano. Okay? So ito yun. Sa quadrant 2 natin ilalagay. Minsan dyan, hindi lang pagplaplano, nandyan din minsan yung preventions. So para pag nag-execute ka, kahit papano, smooth. Para hindi ka paulit-ulit. Kaya pala nangyayari yun. Nag-execute ka kasi hindi man lang nakasulat yung gagawin ng tao mo. Utos ka ng utos, araw-araw ganon. Alam mo yun, parang paulit-ulit ka na. So, mahalaga talaga to na yung quadrant 2, magawa nyo kaagad bago nyo execute itong quadrant 1. Okay? Ito naman quadrant 3, ito naman yung mga bagay na pwede mo naman siyang i-delegate o iutos sa mga tao mo. So sa akin, pag alam kong pwede naman niyang iutos, dadaan mo na sa akin yan, gagawa ko ng maiksing susulat ko sa papel yung gagawin niya step by step para magawa niya, ma-meet niya yung requirements na gusto ko maging dun sa output na iniintay ko. Okay? Ito naman quadrant 4, importante rin to. Mapapansin nyo na nakalagay, no? Pero napaka-importante nito para hindi kayo ma-burn out dito sa quadrant 1 and 2 and 3. Okay? Ito yung mga recharging, katulad ng sa akin, online games. Yan. Pwede pa-massage or matulog. Yan. So, yan. Isang beses lang yan sa isang linggo. Yun yung pinaka-reward ko sa sarili ko kapag nakakatapos ako ng isang buong goal sa isang linggo. So, ito yung ginagamit ko.
na pwede nyong gamitin. Kung may mga tanong kayo, kung medyo naguguluhan kayo dito sa aking technique, pwede kayo mag-comment, sasagutin ko yan. Okay? Ayos ba yon? Sana sa maiksi natin na tutorial na to, marami kayong natutunan at sana ma-execute nyo kaagad. Okay? Lagi nyo tatandaan, kung hindi yan pang international level, wag na natin yung pag-usapan. Yun lamang. See you in my next video. Follow na. Bye-bye!
Pinoy Hot, future natin sobrang taas.